Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, O P M covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Ang Araw ng Kagitingan ay isang pambansang pagdiriwang sa Pilipinas na ginugunita tuwing ikasyam ng Abril taon-taon. Ito ay isang mahalagang araw sa kasaysayan ng Pilipinas kung saan pinagbubuni ang kabayanihan at determinasyon ng mga Pilipinong sundalo at mamamayan sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ang Araw ng Kagitingan ay itinatag bilang isang pambansang pagdiriwang noong isang libo siyam na daan at animnapu't pito sa pamamagitan ng proklamasyon bilang apat na daan at animnapu't anim ni Pangulong Ferdinand Marcos. Layunin nito na gunitain ang mga sakripisyo at pagpapakatatag ng mga Pilipino sa pagtatanggol sa kanilang bayan laban sa mga dayuhang mananakop. Noong Abril siyam, isang libo siyam na daan at apatnapu't dalawa, ang huling pagtatanggol ng Bataan ay nagtapos at napasuko ang mga Pilipino at Amerikano sa harap ng mas maraming puwersang Hapones. Ito ang naging simula ng Death March, kung saan libo-libong bihag ang pinahirapan at pinatay ng mga Hapones habang pinipilit na maglakad mula Bataan patungong mga kampo ng konsentrasyon. Sa pamamagitan ng paggunita sa Araw ng Kagitingan, ipinapakita ng Pilipinas ang kahalagahan ng pagiging matatag at tapat sa bayan sa kabila ng mga pagsubok at panganib. Ito rin ay pagpapakita ng pagkilala sa mga sundalong nagbuwis ng buhay at sa mga sibilyan na nagtiis ng hirap at sakripisyo para sa kalayaan ng bansa. Sa kasalukuyan, ang Araw ng Kagitingan ay isang pagkakataon para sa mga Pilipino na magbigay-pugay sa mga beterano ng digmaan, gayon din sa mga kasalukuyang miyembro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na patuloy na naglilingkod at nagpapakita ng tapang at kagitingan sa pagtatanggol sa bayan. Bilang pambansang pagdiriwang, ang Araw ng Kagitingan ay nagbibigay daan sa iba't ibang aktibidad tulad ng parada, seremonya sa mga monumento ng mga beterano, at pagbibigay ng mga parangal at pagkilala sa mga taong nagpakita ng kahusayan at kabayanihan sa kanilang larangan. Sa mga paaralan, ang Araw ng Kagitingan ay ginugunita sa pamamagitan ng mga programa at gawain na naglalayong ipakita ang halaga ng pagiging tapat at matatag sa gitna ng mga hamon ng buhay. Ito ay isang pagkakataon upang ituro sa mga kabataan ang importansya ng pag-unawa at pagpapahalaga sa kasaysayan ng bansa. Bukod sa pagiging isang pagdiriwang, ang Araw ng Kagitingan ay naglalayong magmulat at magparami ng kamalayan sa kasalukuyang henerasyon tungkol sa mga sakripisyo at kagitingan ng mga nakaraang henerasyon. Ito ay isang paalala na ang kalayaan at kapayapaan ay hindi nakuha ng walang sakripisyo at pagpupunyagi.
Ang paggunita sa Araw ng Kagitingan ay nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipagpatuloy ang pagmamahal at paglilingkod sa bayan. Ito ay isang pagkakataon upang kilalanin at ipakita ang utang na loob sa mga taong nagbuwis ng buhay para sa kalayaan at dangal ng Pilipinas. Sa bawat pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan, ang mga Pilipino ay nagbibigay pugay hindi lamang sa mga beterano ng digmaan, kundi pati na rin sa lahat ng mga individual na nagpakita ng kabayanihan at determinasyon sa anumang aspeto ng buhay. Ito ay isang paalala na ang kabayanihan ay maaaring makita at maisabuhay sa simpleng paraan at hindi lamang sa digmaan. Sa pamamagitan ng Araw ng Kagitingan, ang mga Pilipino ay patuloy na pinahahalagahan ang kanilang kasaysayan at ang mga aral na naiiwan nito. Ito ay isang pagkakataon upang magkaisa at magtulungan bilang isang bansa sa pagtataguyod ng kapayapaan, katarungan, at kalayaan para sa lahat ng mamamayan. Sa huli, ang Araw ng Kagitingan ay hindi lamang isang simpleng pagdiriwang kundi isang pagpapahalaga, pagkilala sa mga taong nagtanggol at nagpakita ng kabayanihan para sa bayan. Ito ay isang alaala at inspirasyon na patuloy na nagbibigay buhay sa diwa ng pagmamahal sa bayan at paglilingkod sa kapwa.